Takin! Puro hawak mo, bull cutter.
Ayun, pag nilatag, dali.
Sa inyo ba to? Tanggal.
F. Varona, corner Pacheco.
Pare, tanggalin mo nga ito. Nagawa ko eh.
Naku, mukhang nadali to. Puro tambakan ng mga sidecar pala ito. Parking.
Luluwag to. Paluluwagin natin.
Kabilaan pala to, Jen.
Tignan mo naman to. Kalyeng kalye, di ba? Ito yata, ariin yung kalye. Kung ariin yung kalye. Tanggal mo naman.
Ay, tanggal na laman.
Tanggal mo naman.
Ito, nadali na pala to. Dalawa, dalawa. Mukhang dalawa ang dali. Dalawa ata ang dali ngayon. Tignan natin.
Sampan nyo, sampan nyo. Yung isa, patanggal mo isa. Tanggalin mo yung gamit. Tanggalin mo yung isa. Pero yan, kunin niyo yan. Para mabawasan nyo, bawasan, bawasan. Tanggalin mo, pare. Gawa, tanggalin niyo naman ito. Pare, kunin mo. Patanggal niyo naman.
Burgeran pala to. Ito, pinapatanggal lang yung laman ni General Sukat pero nakabantay na si Kuya, kukunin na yon. Pati ata ito mukhang madadali. Tapos ito nga mga sidecar dito.
Kausapin mo muna si General Sukat. Kausapin mo nga si General. Kausapin mo nga si General. Ako malilintikan sa'yo. Kausapin mo muna si General. Ay, nasa mga
Doon nakakambyo yan?
Kausapin mo nga. Kasama kita.
Sige, tulak mo. Ay, manibela nakalak. Okay. Nakalak yung manibela. Ito, hindi taga rito? Hindi taga rito? Ah. Ito pala, hindi taga rito. Nadali yung...
Ginagawa niyo parkingan to, oh.
Tatakbo lang ako sa bahay para magkakit ako eh.
Ginagawa niyo parkingan eh. Ano ba kayo dyan? Huwag mo na pabalik, ha?
Oo, di na babalik. Susubukan kami sa bahay.
O, sige.
Salamat!
Ito, again, hindi taga rito niya.
Ito, hindi raw taga rito. Yun, ang dali.
Oo, again.
Nakalak yung manibela.
Ito na sana yan. Papatong na lang ito sa ibabaw.
Pucha, puro tae, oh. Nakakapakata ako ng tae, ah. Puro tae. Ginagawang parkingan ito, dali na to. Hindi nabibitawan ni Boy Maso yan.
Ang pinakaano namin. Kausapin mo pag sinabi ni General baba. Tali na lang natin. Hindi, unahin natin ito, tatali. Angat na lang natin, kuya.
Yun ang nagtatagal pagka ganyan may mga laman yung loob, siyempre kailangan mong tanggalin. Doon na tayo magtatagal yung trabaho.
Pare, sakay nyo na kagad, nakakapag-prepare na yung nandun eh. Sakay nyo na, sakay nyo na. Sakay na, sakay na. Sakay nyo na. Sakay nyo na, oo. Tagal eh. Tagal to. Tagal nyo eh. Mahirap pa yan. Oh, tayo, halika na, tayo. Balikan natin yan. Halika na, halika na.
Pagka babagal-bagal ka kasi sa clearing, medyo makakapag-prepare na yung nasa dulo. Dito pa rin tayo sa kahabaan ng F. Varona. Yun.
Eh,
Yun yun. Maganda, no?
Ito,
Plus ba yun?
Ibay mo! Ano? Yun, ibay mo! Ibay mo! Andyan. Turo mo! Kunin mo aso, kunin mo aso.
Joma lang po.
Lahat na nasa kalye.
Rak, sira agad ah. John.
Tayo mo lang ha, tayo mo. Titignan ko lang dito. Ano, lumubig na ito. Kunin mo yung mga dito.
Bolt, bolt cutter, bolt. Bolt cutter, bolt cutter.
Saan yung sinasabi niya? Yung itim.
Diba isa?
Jerry, nasan yun, Jerry? Pitong gatang ba to? Oo. Ito, kanina yung mga yan. Patanggal yan.
Alisin po, sir.
Okay na, oh. Paano?
Paano mga kay Joseph?
Patanggal niyo, patanggal.
Nando.
Yan, kanino yan? Tao mo.
Sir!
Tanggal mo muna.
Batang Demolition!
Nakapasok? Nakapasok?
Wala nang pasok.
Alin ba?
Wala nang pasok.
Ipatak niyan. Patak.
Ito, pinapahila ni General.
Diretso kayo, sir. Pitong gatang ba to? O, ito yung may reklamo. Left, tanggalin nyo ito, left. Left. Pare, tanggalin mo ulit.
Dali na tong e-bike na to. Saka yung mga nakaharang doon. Dito tayo, pitong gatang naman.
Taking, kumilos ka naman, taking! Puro hawak mo, bull cutter. Ayun,
Ito dyan, oh. Kausap mo.
Hindi, ito yung ano, no? Ito yung pitong gatang, no?
Yung kalahati at saka diretso.
Oo, ito, ano eh. May reklamo ito eh. Ito yung pitong gatang.
Pitong gatang.
Hanggang saan yung pitong gatang?
Diretso pa, at saka dito kalahati.
Ito, masagana.
Oo, ito yung may reklamo, yung pitong gatang. Tanggalin yung lola. Tanggalin yung lola. Ito yung dito.
Ako, ano ko yung ano bakit na?
Ito.
Sabi yung mga tao, tanggalin yung mga lona yan, mga lona. Pati yan, yung mga yan. Alex! Tao dito! Tanggalin yung mga lona.
Kuya.
Kunin nyo, kunin nyo. Rod, kunin nyo, Rod, ha? Nay! Ba, sinakop nyo na yung kalye, oh.
Opo, pasensya na po. Naghahanap buhay lang po.
Eh, dapat noon pa nyo, tignan nyo, may reklamo ito, kaya ako pumunta rito, nareklamo, ha? May reklamo kayo. Hindi, ngayon lang, tatanggalin, tanggalin. Pati mga motor, oh. Inari nyo na itong kalye, oh. John, sa akin mga tao, John. Inari nyo yung mga ano, eh, inari nyo na yung kalsada, eh.
Bigay niyo daw yung lona na.
Tapos ito, yung ano nyo. Pati mga motor. Sinarado nyo na itong kalye. Mga chairman.
Hanap buhay lang po.
Oo nga. Pero lagay nyo naman sa tama.
Opo, pasensya na nga.
Kunin nyo. John, John. Kunin nyo lona. May nirereklamo ito. Walang daanan dito eh. Huwag niyo na palagyan dito ito. O kaya iurong lang doon. May reklamo eh.
Sinakop na yung buong daanan dito.
Kunin nyo nga yan. Paano nyo yan?
Te, pakihawakan mo ha.
Bigay yung may na yan.